Ba't hindi ka nag-attend ng graduation mo?
Si Jessa kasi, sabi niya hindi siya makakapunta. Nalungkot ako kaya hindi na lang ako umattend ng graduation. Kasi ginawa ko na makapagtapos. Nagsikap ako makapagtapos kasi gusto ko maging proud sa akin si Jessa. Ba't ba kayo pumunta dito?
Alam mo kung bakit kami pumunta dito?
Eh bakit ba? Akala ko pinap di pinapasundo na ba ako ni Jessa?
Hindi, kukunin na namin yung toga. Nagagalit na yung pinagrentahan mo. Tatlong araw na daw, tumutubo na yung ano. So yun, nandito kami ngayon sa ano, sa tabing dagat. Hinahanap namin si Kuya Jan kasi tatlong araw na ang nakalipas simula nung ano, graduation niya. Hindi siya nag-attend nung graduation niya ay. Sobra na atang nalulungkot dahil hindi niya natatagpuan si Jessa. Tara, hanapin, na, hanapin natin dito.
Tara.
Nakakalungkot namang isipin, graduation day, hindi nag-attend. Baka nandito sa tabing dagat. Hanapin natin. Ito po ay ano, Mantigbi, Mantigbi Beach. Baka masyado nang nai-stress yun dahil hindi niya natatagpuan si Jessa. Samahan nyo kami. Anong masasabi mo dahil hindi siya naka-attend ng graduation dahil kay Jessa?
Malungkot na yun.
Kakalungkot yun. Baka nag... Nagluloko na yun sa sarili niya kung ano nang ginagawa. Hanapin po natin. Kasi yung mga karaniwang sawi sa pag-ibig at hinahanap yung tunay na pag-ibig, pag-ibig, nandito minsan sa tabing dagat. Silipin natin dito. Kasi dito minsan yung mga pwestuhan, no. Uy, ka dyan dyan! Anong ginagawa mo dyan? Tatlong araw ka nang nawawala. Ba't hindi ka nag-attend ng graduation mo?
Si Jessa kasi, sabi niya hindi siya makakapunta. Nalungkot ako kaya hindi na lang ako umattend ng graduation. Kasi ginawa ko na makapagtapos. Nagsikap ako makapagtapos kasi gusto ko maging proud sa akin si Jessa. Ito nga oh, dala-dala ko yung bouquet of flowers na regalo sa akin ni Jessa. Sabi niya na dalahin ko sa graduation ko. Kaso yung bulaklak nakarating, si Jessa hindi. Kaya hindi na ako pumunta. Jessa, nagtatampo ko sa'yo, Jessa, hindi ka pumunta sa graduation ko. Kaya hindi na ako nag-attend. Okay lang naman sa akin, Jessa, eh, kahit wala kang pamani garland. May bouquet of flowers naman, oh. Ang mahalaga lang sa akin, Jessa, makarating ka at suportahan mo ako, Jessa, sa pagka-graduate ko. Kasi gusto ko maging proud ka.
Alam ko bubuo ko sa klase, Jisa, pero pinilit ko, Jisa, na makagraduate para sa iyo. Kasi gusto ko mabigyan kita ng magandang buhay. Kasi sabi kailangan ng certificate o diploma para magkaroon ng magandang trabaho. Kaso, nagtatampo ko kaya hindi na ako pumunta ng graduation. Masaya na ako dito, Jisa. Pero alam mo ba, Jisa, tatlong araw na ako naghihintay dito sa iyo, Jisa, kasi nagtatampo ako. Gusto ko, Jisa, suyuin mo ko, Jisa. Pero tatlong araw na, Jisa, mag-aapat na araw na. Naghihintay pa rin ako sa dito, wala pa rin, Jisa, na rumadating. Kaya nasan ka na ba, Jisa? Suyuin mo ko dito, Jisa. Hindi niyo ba kasama si Jisa?
Di namin kasama si Jessa.
Akala ko kasama niyo na si Jisa. Dito na lang ako. Ayoko na umuwi. Ayoko na rin ang graduation. Hindi na ako umattend. Nakakalungkot. Nakita niyo ba si Jisa? Pakisabi naman kay Jisa, hihintayin ko siya dito sa dagat. Dito pa rin ako, mag-aantay ako ng suyo ni Jisa. Pero alam niyo ba, di ko alam nakagraduate ako, pero tinanong ako ng teacher ko one plus one. Sagot ko eleven. Yan, nakakalungkot lang, sinikap kong makatapos. Alam ko na ngayon ang sagot ng one plus one equals three. Kaya Jisa, nasa ka na, Jisa? Punta mo na ako dito. <laughs> Andito, hindi ko pa rin iniiwan yung money, yung bouquet of flowers na bigay mo. Kasi ito na lang ang natitirang alaala galing sa'yo. <laughs> Nakakalungkot talaga, sobrang nakakapagtampo ka, Jisa. Jisa, ano na? Punta mo na ako dito, suyuin mo na ako. Ba't ba kayo pumunta dito?
Alam mo kung bakit kami pumunta dito?
Eh bakit ba? Akala ko, pinap di pinapasundo na ba ako ni Jisa?
Hindi, kukunin na namin yung toga. Nagagalit na yung pinagrintahan mo. Tatlong araw na daw, tumutubo na yung ano, yung arkila.
Ha? Ay, nagagalit na yung may-ari?
Nagagalit na, kukunin na namin yan. Tatlong araw na, di ka daw nagbabayad.
Anak ko, patay! Tatlong libo lang dagdag sa renta nito.
Bahala ka, iwanan ka namin, kukunin namin yung toga.
Suli mo na to, suli mo na to. Ayoko na rin naman graduate. Di na ako umattend.
Amin na yan.
<laughs> Pakisabi sa may-ari, utang na lang muna yung tubo. Dito lang ako. Kaantay ako kay Jisa. Jisa, aantay kita dito, Jisa. Maghihintay ako sa iyo. Kaya sa mga kapanood nito, pakimension naman si Jisa. Sabihin nyo, suyuin nyo na ako. Dahil tatlong araw na ako naghihintay dito kay Jisa para suyuin ako. Pakisabi na lang, okay lang kahit wala siyang pagar, pamani garland. Pero hindi naman siya dumating. <laughs> Ito na lang ako. Jisa! Taka na ba?